Wala naman kami magawa, mga magulang daw, mga magulang. Yun daw ang protocol nila, pag-usapan may diagnosis ang bata hanggat di daw okay, non-graded pa rin. May magagawa naman kayo, magreklamo kayo. Humingi kayo ng tinatawag na written explanation for that. Now, ano pang magagawa ninyo kung talagang hindi magagawa? I don't know if some are listening right now, no? But I have sent email to several division offices, to several uh, regional offices, dun sa mga dumulog, no? Humingi ng tulong sa atin. Binigyan natin ng email, pinadala nila sa division, sa region office, yung iba, na, yung iba naman, na-resolve, yung iba, pending, siguro pinag-aaralan pa nila. But the point is, kapag hindi kayo sumangguni, kapag hindi kayo pumalag dun sa ano yung karapatan ng anak ninyo, edi wala rin, masasayang. Hindi naman kayo lumalaban eh. Kayo po ay pinaglalaban, hindi naman kayo lumalaban sa sistema. Gusto nyo lamang, nais nyo lamang na maibigay kung ano yung tama para sa mga anak ninyo. Magkaiba yun.